Bigyan mo si Tita habang nanganungkit. Dito. Doon ka to.
Saan?
Doon ka.
Ya.
Ang itsura. Magsalita ka to.
Hindi na.
Vlog ka nga eh.
Oo. Ato tao? Ato o diwa? Mabahol? Ato ba, tita? Mabahol diwa. Ayun o. Ayun o. Ama, maapakan mo. Hi, guys. Uto.
Oh, video mo ako. Ayan, ang laki. Ang laki, guys.
Lagpas nga yata ito. Aanin siguro to.
Ito. Ay, nakaano pa ko isang laki. Ayun. Ayan, bababa na siya, guys. Ang taas-taas. Ha? Ayan, oh. Umawa ka. Bitawan mo na yung panungkit. Muntik ka na. <laughs> Ay, kinabahan ka. Sa?
Pagkahulog ng mangga.
Maghawak ka. Kunin mo dun sa loob, Kim. Mangga, meron doon sa loob. Na, ito, plastic, dalhin mo. May mga nahulog doon.
Ay, pag-ihulog do. Mangga eh.
<laughs> Lamog. Maabit. Dapat yan may ibasket. Ay, may ano, no, yung screen.
Wala ah.
Mingko at bunga. Ay, ito araw. Kaso may kumalinghod rin.
Malinghod pa kasi sa iyo.
Oo.
Abo, hindi ko na kilat.
Mangkin.
Nang.
Iya ta. Iya, oh. Dami, dami.
Baba ka na.
Ayun pa nga umadami.
Saan?
Ito, oh. Ito, oh.
Kaso maliliit.
Ate Sarina, oh.
Ha? Maliliit.
Ma?
Maliliit yun.
Ayun, oh. Ring.
Matanda na pero maliliit.
Matanda, oh. May mabahol.
Yan mo. Bigay mo na yun sa kanila.
Ang tama na.
Yan, mahulog ka.
Lapit na ako mahulog dito eh.
Hey. Ayun na si ate.
Picture.
Hulog na malapit si ate.
Wag! Wag naman! Di ako malalaglagan.
Isugid kita, ha? Hintay. Isugid kita kay mama mo, ha?
Swerte ah.
Hindi mo marunong. Uy, malaki yung nahulog sa baba! Ay, gano'n na na bata.
Kinuha?
Makuha na naman laki malaki ng laki. Natabi rin. Hinog ata yun.
La, kinuha na ng bata eh.
Ha?
Kinuha. Tumatabingi.
Tumatabingi ata.